Ayun nga, gusto ko i-push kasi itong RP Fit Media at the same time, matulungan yung mga athlete sa decisions. Ngayon, the common question is, kailan ba dapat magsimula, mag-start mag-prep?
Okay.
For example, the RP Fit Media is upcoming June 2025.
Hindi natin pasukin yung bodybuilding event. Kaya ba natin? Sabi ko, sir, hindi ko alam kung paano eh. Wala akong idea sa mga competition. Siya rin, walang idea. Sabi niya, tara, gawin natin. Sabi niya. Yun, naging start ako na. Kailangan namin makita yung sa loob ng fitness industry. So, pinasok namin yung fitness industry.
Oh, parang ikaw kayo muna yung mga, ano man tawag, ayoko, baka maging pangit yung term ko eh.
So,
Ano ba yung parang kayo muna yung <laughs> ano, di ba?
oo, parang ako yung guinea pig.
Oo, ayoko sabihin eh.
Yan.
Kasi pangit kasi pakinggan eh.
Oo.
Ayoko sabihin kasi.
Ako yung guinea pig. So, bago ko pasukin yun, sabi ko, oo nga no, nag-gym naman. Kasi ako bro, lifestyle lang ako dati. Parang basketball, gym, pero walang diet. Wala talagang diet. So, nag-decide ako na, total, andyan naman si Boss Mike. Bakit hindi ako mag-step up? Bakit hindi ko i-up yung game? Pasok ako ng bodybuilding.
Oh.
Knowing na hindi ko alam kung anong kakalabasan ko sa loob ng prep.
Yeah.
Kasi wala akong idea sa yung diet ko dati, mga 1 week lang eh.
<laughs>
Try. Oh, yung mga diet bro, tinatry ko lang kasi mataba ako dati.
Oo. Oo.
Try ko tong diet na to. Wala. So, ang importante sa akin before, nakakapagpapawis ako, yun lang eh.
Oo.
So, hindi ko alam na pag pumasok ka sa bodybuilding and ma-adapt mo yung lifestyle ng bodybuilding, ganun pala yung buhay sa loob. Hindi ko sinasabing hindi mahirap yung ibang sports ha, pero bodybuilding kasi, puta na, physically, mentally, talagang kailangan strong ka.
Totoo.
Pag pahina-hina ka sa bodybuilding, wala, bibitaw ka. Yan dami nagtatanong sa akin, gusto kong lumaro, gusto kong lumaro. Tatanungin ulit kita, gusto mo ba? Gaano mo kagusto? Kasi once na pumasok ka dito, wala nang labasan dito, bro. Sabi ko sa akin.
Oo.
Gagastos lang kayo ng gagastos.
Tama. Okay, ito naman yung second question.
Diba?
Pinag-isipan mo bang maigi o pinag-ipunan mo pa muna yung preparation or you just execute?
To be honest, pumasok na lang ako bigla.
Okay, dyan tayo pare.
Bro, hindi ko alam yung budget. Hindi ko alam yung budget. Hindi ko alam yung kung anong gagawin. First step, pasok.
Execution. Nothing beats execution.
Eh, pasukin mo.
Nothing beats.
Kasi kung pag-iisipan mo pa, mag-aalangan ka eh. Kung pag-iisipan mo, putay na, ang gastos pala.
Yes.
Wala akong gantong budget, wala akong ganto, wala akong ganto. Pero kung iisipin mo, makikita mo yung iba, bakit nagagawa nila? Bakit nagagawa nila?
Yung security guard niya, nagawa eh.
So, oh, di ba?
<laughs>
Siyempre, magastos talaga ang bodybuilding. Kung wala kang budget, mahihirapan ka. Pero kaya, di ba? May paraan. Pag gusto mo talaga.
Paraan, yes.
Ayun, wala nang second thought, pasok agad.
Execution.
Bro, parang ano eh, parang pumasok ka sa gera, binigyan ka agad ng baril, game na agad. Parang, paano ba to?
<laughs>
Di ba? Paano ba to?
Magandang sample yun, ha, di ba?
Di ba? Along the way, doon ka na matututo. Kasi ganun ako bro eh. Mas gusto ko yung parang Andun na ako sa part na yun, saka ako na siya pag-aaralan. Pag nakikita ko na, kasi dun ko siya mas na-absorb.
Tapos kapag ka nabuo kasi yung mentality mo dun, parang gagawa ka na ng paraan.
Oo, bro. Pagka once na konti-konti mo nang na-adapt, yun na.
Mm.
Start na yun.
Oo.
Talagang nakaka-addict. Pag nakita mo na yung result, pag nakikita mo na may nagbabago na parang, oh, ito na pala.
Yes.
So, mas lalo kang dumidiin eh.
Saka siguro for me effect din yung ano, yung surroundings mo rito.
Mas lalo kang,
Kung ang surroundings mo rito yung kasamahan, eh, basta makasampa ka lang, eh siguro mahahawa ka.
yes.
Siguro for me, big impact din yun.
Mm.
Kasi ako talagang lumaban ako para manalo, hindi para mag-experience lang o para sayangin yung pera eh. Di ba? Ayoko masayang yun.
Mm.
Ayoko masayang yung perang ginugol ko. Na parehas din kami ng champion ng ginastos.
Mm.
So yun,
Actually, sa lahat eh, di ba? Sa lahat eh.
parang pinili ko tong laban na to, dapat manalo na ako.
Actually, kasi yan ang ano eh, yan ang champ mentality eh. Kailangan mong manalo. Sa akin, pag nakasurvive ka sa prep, yun doon ka na panalo. Oo, yun nga sinasabi ko, bonus na lang yung may awards. Pero kailangan mo manalo sa sarili mong laban.
Yeah.
Kasi kung bibitaw ba,
Alam mo mas tamang term, kalaban mo kasi sarili mo dito eh. Ano ba yung package na dadalhin mo sa stage?
yun, tama yun. Tama yun, bro. Kasi yung iba, gigil ng gigil manalo on stage eh.
Yeah.
Diba? Parang, kaya nga sabi ko, makakita ako ng wasak na tao sa stage. Sobrang respect ko talaga. Kasi panalo na yung mga yan, bro. Ayun.
So yun lang naman, gusto ko lang makatulong na ano, na sa mga gustong maging athlete na nai-inspire sa atin. Yun lang naman. So guys, papakilala ko si Coach Ralph. Sabi niya sa akin is ano muna, anong tawag doon? Lifestyle lang muna.
Lifestyle lang, bro.
Oo.
Mas ano eh, for me nasisigurado ko yung ano eh, mas nasisigurado ko yung lifestyle muna. Kaysa contest prep, kasi contest prep talagang madugo talaga eh.
Medyo nakakaaning siya. Sa sarili ko, naaning pa ako eh.
Oo.
<laughs>
Kailangan, di ba? Kailangan nasahin ko muna yung sarili ko na okay, ganito muna tayo maghawak ng tao. Iba-ibang katawan ng tao. Kasi kung papasukin mo agad yung contest prep, madugo na talaga yan.
Medyo bad.
Lalo na naka-prep. So, kailangan pag magko-contest prep tayo bilang coach, nagko-contest prep, kailangan wala tayong laro.
Oo.
Hindi tayo maglalaro. Kailangan focus sa mga athlete.
Tama, tama.
Siguro, soon, siguro pag kayang-kaya na, saka tayo
Pag nakabisado na siguro natin.
hawak ng mga athletes na gusto lumaro. Pero when it comes to training, bro, feel free silang magtanong sa akin kasi yan naman ang ano ko, yan naman ang specialty ko ngayon. Training talaga.
Kahit ako na ngayon.
Iba't ibang iba't ibang klaseng training, bro, kasi tawag dito, syempre, andun ka na eh.
<laughs>
Might as well, aralin mo lahat ng iba't ibang klaseng training.
Oo. Actually, kahit ako, ang dami ko pa rin natutunan ng panibagong training.
Yeah.
Kahit 20 years na ako nag-workout, ang dami ko natutunan.
Di ba?
Sobra, sobra.
Nakaka-addict mag ano, bro, nakaka-addict mag-aral ng mga ganitong klaseng study when it comes to bodybuilding kasi parang, oh, hindi ka pwedeng nandun ka lang sa knowledge mo, kailangan laging umaangat eh. Yun ang advantage natin eh. Yung mas marami kang alam, mas marami kang masishare, syempre.
Yeah.
Mas maganda, mas marami kang nasishare, mas masarap sa akin na mas nakakatulong sa mga aspiring athletes na gustong pasukin yung bodybuilding o ganito, ganito yung workout. Sabi ko nga sa kasabay natin before, di ba? Wala pa tong training na to. Kapag prep season ka na, kailangan doble pokpokan dito.
Ay, iba yun, iba yun.
Di ba, bro? Talaga kahit ayaw mo na.
Nakita ko sa iba yan na buhat prep. Eh, iba yung tawag dun. Iba yun.
Iba, iba. Iba, iba na, ibang approach na yun, bro. Kasi hindi na pare-parehas ng ano yan, hindi na pare-parehas ng program yan. Kasi yung weakness mo na yung ano eh, titirahin mo eh.
Totoo, totoo, totoo yan.
Tututukan yun. Yun na yung pokpokan na gaya ko, hindi naman ako genetically gifted na malalaki. Talagang trabaho kung trabaho talaga.
Trabaho talaga tayo. Oo, alam natin.
Oo, trabaho talaga, trabaho. Doon tayo hahabol sa iba eh. Doon tayo hahabol.
Napaka-advantage talaga yung mga genetically gifted. And with genetically gifted without hard work, kaya talunin ang
Mm. Yeah, hard work, di ba? Hard work pa rin, bro. Walang nananalo sa hard work, di ba?
Nothing beats hard work talaga.
Yeah.
So, yun lang naman, brother. Salamat sa pag-accept ng tawag ko.
Yes.
I hope di kita na-istorbo. And sana makatulong sa inspiring athlete.
Yeah. No, okay lang, okay lang. Okay lang.
So, when it comes to pagdating sa program, ang mga weakness nyo, pwede kayo siguro magpa-check ng physique check. No? So, okay, coach.
Pwede, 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 bro. Kaya naman, may ano na tayo, may mata na tayo sa bodybuilding.
Yan.
Alam na natin, kaya
Na-experience kasi namin yan, guys. Eh. So, yun lang naman. Yun lang, Coach, Brother Rap, sana makatulong.
pwede ko bang i-plug yung ano natin, Warriors Arena natin?
Actually, ipopost ko rito yun. Yung work natin, ipopost ko rito yun.
Ah, okay, sige, sige, sige.
So, iniimbitahan ko yung iba na mga naglaro, lalo sa mga baguhan, ito na yung chance nyo, ito yung opportunity nyo. Mahabang preparation, mas magandang package yung ilalabas nyo. So, ito yan, nasa screen.
Ah, Warriors Arena.
Warriors Arena sa June 2025.
Warriors Arena.
So, wala pang exactly date, pero June yung target.
Oh.
Okay? So, yun lang, brother.
Alright.
Maraming salamat.
Yes, bro. Peace out.